Hirap pa rin makasabay ang ilang tsuper sa pag-andar ng PUV modernization. Pero ang ilang driver na sumali na sa kooperatiba, tinatamasa na raw ngayon ang mga benepisyo ng programa. Narito ang aking special report. Sa 3 dekada niya bilang tsuper, ngayon lang daw nagkaroon ng mga benepisyo si Mang Tiburcio, gaya ng SSS, PhilHealth at Pag-ibig.
Ang nagpakumbinsi sa akin, pagiging medyo may edad na rin. Kasi doon sa ano, sa mga jeep na luma, wala kang benepisyo ron eh. Dito kumpleto kami.
Ang mga driver kasi ng kanilang kooperatiba sa Fairview, tiyak ang arawang kita na 650 pesos. Bukod pa sa 600 pesos na allowance at bonus kung makarami man ng sakay. Mas malaki sa kita niyang 800 noon sa tradisyonal na jeep.
Disiplinado kami. Yung pag-pick up ng pasahero, pagbaba ng pasahero.
Andito tayo ngayon sa loob ng isang modern jeep. Kita nyo naman, meron ng CCTV. Kaya nito magsakay ng mga nasa 23 na pasahero bukod pa sa 7 na nakatayo at sa height ko na 5'9", komportable pa naman kahit papano. Isa pa sa mga requirement, kailangan automated na ang fare collection gaya na lang ang paggamit nito at ng beep card. At syempre ang pinakamahalaga, ang makina. Kailangan either hybrid, electric, o di naman kaya gaya nito, Euro 4. Mayroong 35 units ang co-op na pinapatakbo ng 65 driver. Lahat ng yan, namomonitor ang galaw via GPS. So mula Fairview hanggang dito sa Buendia.
Hanggang Buendia, yeah.
Okay, ang haba din pala ng ruta nyo.
Medyo mahaba-haba.
Pero at least meron kayong 35 units na bumabiyahe.
35 units na bumabiyahe.
So ang isang sasakyan nakakailang ikot?
Apat. Obligado silang apat na ikot araw-araw.
Apat na ikot. Ang isang driver.
Lahat po sila yan.
Ang bawat jeep, binabayaran pa rin ng co-op ng di bababa sa 35,000 pesos kada buwan. Pero bida ng chairman na si Ferdy, nagneneto pa rin daw sila ng 6 digits monthly. Magdadagdag pa nga raw sila ng higit 20 units ngayong taon. Maagang nag-transition to modern jeeps ang co-op nila Ferdy. Agad silang nakakuha ng loan sa mga bangko, lalo't nakita ng mga ito ang kakayahan ng kooperatiba na kumita. Pero para sa mga operator na ngayon palang nag-consolidate bilang co-op o korporasyon, wala namang kasiguraduhan kung papayagan sila ng bangkong umutang.
Kasi lahat naman ng korporasyon, ng kooperatiba na nagtayo, no, wala namang nakahandang perang 2.8 million per jeepney para bilhin nila. Kasi ang pangamba mo dyan, yung monthly <laughs> amortization mo.
Sa ngayon, tuloy sa pagbiyahe ang 80 traditional jeep nila Noel sa rutang Alabang-Las Piñas. Meron pa naman daw silang 27 buwan bago kailangang magpalit ng mga modernong unit. Pasalamat na lang daw sila at mahaba ang kanilang ruta. Ibig sabihin, mas may kakayahang kumita ng pwedeng ipambayad sa utang.
Ayon kay LTFRB Chairman Teofilo Guadiz, mula raw sa maiikling rutang ito galing ang karamihan sa nasa may 600 units na di nag-consolidate sa Metro Manila. Di naman daw nito mapaparalisa ang transportasyon sa mga rutang ito.
Yung mga short distance route na yan ay nako-cover naman ng ibang sasakyan who are going through a long distance route. Number two, may mga buses tayo. Number three, may mga UV tayo, plus the taxis. On top of that all, mayroon tayong rail system.
Ayon kay Guadiz, mahaba pa raw ang lalakbayin tungo sa modernisasyon. Kung tutuusin, baka nga raw abutin pa ng 3 taon bago kailangan talagang magpalit ng mga jeep. Sa panahong yan, ang tanging hangad ng mga driver at operator, sapat na impormasyon at suporta para lahat daw ay guminhawa ang biyahe. Abangan ang ikalawang bahagi ng aking special report sa PUV Modernization Program sa susunod na linggo. Mga kapatid, Jes de los Santos po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline kahit weekend, mag-follow at mag